Ang tao ni si Jackie, nahadlok intawon siya sa tiil sa manok. Hilaw pa magud ni. Akong gipakita sa iyahan, hutan siya, "What is that, mommy?" Sa ako siyang gina nga kuan, chicken feet.
What's that?
Nya mo to akong giduol sa iya, nahadlok siya, didagan siya kay scary daw kuno. Scary and yucky. Grabe niyang hilak diri ah. Unya magani kay comfort siya ni Cassie.
What's that?
A few moments later.
Yum! Wow, it's yummy!
Hello everyone! Naa na sad mi ang inyong feeling vlogger nga gamay rag follower. For today's video is nagluto kog adobong tiil sa manok kay akong ipakaon sa akong mga anak ug syempre para pud sa ako ah. So lantawon nato ang ilang reaction.
Tiil sa lamok.
Tiil sa manok.
Yummy tiil sa manok.
Si yummy tiil sa manok, Jackie.
Is that how you say chicken feet? Mommy, I really have to eat this white thing.
Yeah.
Giganahan man sila sa tiil sa manok pero ganiha katong hilaw pa ni, grabe nilang iw-iw, yaki-yaki daw. Is disgusting pero karon nga nanuto na Yummy na.
Tiil sa lamok. Tiil sa lamok, tiil sa manok.
Amutan mga bata. So mo na ni siya akong adobo nga luspad nga tiil sa manok.
Manok.
Ug syempre, number one ang rice, di gina mawala ang atong kanon og bulad nga nukos para sa ako.
What does manok mean?
It's Yummy chicken feet.
Chicken. Yeah, yummy chicken feet.
Yum! Wow, it's yummy!
It's yummy but really hard to eat.
It's a buyer.
Very yummy.
It's not
Yummy tiil sa lamok. Wait.
Tiil sa manok.
Sa manok. Sa manok. It's very delicious.
Eat rice. There's a dried squid in there. Bulad.
Bulad?
Bulad nga nukos. Try the dried squid.
Okay.
It's yummy! Mommy, it's yummy!
Yummy. Tiil sa manok.
Yummy!
I want to eat this. This part.
Chicken feet.
Yeah.
So mo na sila akong mga anak nga Greek nga walay kaarte-arte sa pagkaon. Kung unsa ang akong ibutang sa lamisa, mukaon sila basta maangayan nila ang lasa.
Okay, try the Chicken feet.
Parehas aning adobong tiil sa manok. Giganahan sila, sumutong grabe nilang kaon. Pero sa bulad nga nukos, wa sila nahangol kay di sila ganahan sa lasa. Mas prefer nila tong bulad nga danggit. Si Pilya, wa na kaagwantag tinidor ug kutsara sa tiil sa manok. Iya na yung gikinamot. Kay para makaon na niya tarong.
You only need
Nya nag kuan pa, nag-inarte pa kay it's so hard to eat daw. Ambot ni bata.
Okay, this is very nice. Very nice.
Jackie, say yummy tiil sa manok.
Yummy and some
I can say it.
Say yummy tiil sa manok.
Tiil sa manok.